Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayaw talaga. Tumingin lang yung aso eh. <laughs> Anak ng pating. Hindi natakot sa motor ah. Ba't biglang bumusina yun?
Oh, hell no!
Ah, hindi lang sa kabilang side ang tingin. Napakagitna-gitna pa sa kalsada. Hmm, ito to, mga overtake. Alam na may kasalubong. Ako po. Alam na may kasalubong, overtake. Kung tinuloy mo, adi, salpukan kayo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yun yung hindi makapaghintay sa daan. Hindi naman yata nagmamadali. Overtake, wala pang flasher. Hindi naka-flasher ang overtake. Ah, aksidente talaga kapag ganun. Tayo ng palay, oh. Ano? Puro damo. Kahit yun sa maindang sa school, sa proper. Ang dami din damo ah. Ang dami din damo ah.
Solid yellow lane, bawal umovertake, ba't umovertake ka? Solid yellow lane, umovertake at putik. <laughs> Ay, nako. Bawal yun ah. <laughs> Bagay wala namang kasalubong eh. Safety naman ng pag-overtake ko. Uy, kargado yung truck na yun ah. Overtake tayo, wala namang kasalubong. Ay, ang stand ni Kuya oh.
What?
Stand daw. Ang stand. Nge, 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 nge.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ginagawa mo?
Kuya, stand mo! Stand mo! Ang stand! Ah, pinabayaan lang. Ano daw? Hindi naintindihan? Hindi niya naintindihan yung stand niya?
May baba.
Ha?
Ano yung tinutingting niya sa baba?
Ewan ko, baka nalaglag. Sabi ko, stand nga eh. Bilis pa naman mapatakbo. Hahataw pa sana eh. <laughs> Ang stand niya nakababa. Eh mamaya biglang nagkurbada siya rito oh. Puta, oh, baliktad siya.
Samahan mo kasi kami nakakutan mo
Kaya nga, binabarurutan din eh. <laughs> Ayaw, hindi na gano'n yun. Nag, hindi nagbusina. Ay, tamo mahina ng battery. Wow. Ang dulas yun ah. Puta. Ang dulas nun ah. Ah, ang dulas nung alamay na yun. Mahirap pa din bumangking-bangking.
Sana all.
Ay, si kuya, ang suot ang helmet sa siko. Iba ng klase na talaga ngayon.